Hello, good morning mga kumare kong tigang. O, kumusta po kayo? Kayo po ba mga kumare kong tigang palagi na lamang stressed? Tapos kayo po parang hindi makatulog sa gabi. Nako, eh baka naman kayo mga insomniac naman ha mga kumare kong tigang. Eh pwes, kung ganyan po ang mga sitwasyon nyo po at kayo po nahihirapang makatulog sa gabi, alam niyo po ba ha mga kumare kong tigang na may isang napakainam na manifesting spell o orasyon na pwede nyo pong gamitin para kayo po eh makaakit ng mahimbing na tulog sa gabi? Talaga ba? Meron palang ganun? Opo ha, mga kumare kong tigang, meron ganun. At yan po ang i-share ko sa inyo. Kung halimbawa kayo napakaraming mga pinag-iisip, napakarami yung pinoproblema, eh bakit naman kasi ha, mga kumare kong tigang, tigilan nyo yan. Para kayo po pagkagabi na, makatulog kayo ng mahimbing. Huwag kayo isip ng isip, nag-overthink kasi kayo. Eh ganito po ang gawin po ninyo ha, mga kumare kong tigang. Gawin nyo po ito bago kayo matulog. Pagka yung halimbawa, eh kayo po medyo parang patugloy-tugloy na, inaantok na kayo. Eh ganito po ang gawin po nyo. Bago kayo humiga po ng ano nyo, ng kama po ninyo, kumuha po na kayo na isang basong tubig. Tapos ibulong nyo po ang isang napaka-powerful po na manifesting spell na ito para ito po yung hihikayat ng ano yung mahimbing na pagtulog nyo sa gabi. Paano? Ganito po ha, mga kumare kong tigang. Ibubulong nyo lang po sa isang basong tubig, yung medyo maligamgam. Huwag magmalamig ha, mga kumare kong tigang. Ibubulong nyo sa tubig na yan ang salitang pakateram. Pakateram, opo, pakateram. Yan po. Yan po ang ibubulong nyo sa isang basong tubig. Pagkatapos po, ayan po, iinumin po ninyo. Sa isang basong tubig lang po ha, mga kumare kong tigang. Tapos laklakin nyo yan, inumin nyo. At makikita nyo. Nako, wala pang ilang minuto. Kayo, nako, malapit na malapit kayong ano dyan. Madalas sa somewhere else in the ocean. <laughs> Somewhere else in the ocean. Di ba makakatulog kayo, mahimbing kayo ha, mga kumare kong tigang. Kasi parang feeling nyo kayo nasa dagat. Marinig yung mga alon-alon ng tubig. Kasi syempre pag uminom kayo ng tubig, parang ganyan eh. Ang effect niya, para kayong dadalhin sa dagat. Ah, ganun pala yun. Opo ha, mga kumare kong tigang, kaya subukan nyo yan. Mag-try kayo niyan at mahimbing kayo sa pagtulog po ninyo at kayo pagiging well-rested dyan. Talaga ba? Opo ha, mga kumare kong tigang, kaya gawin nyo yan ha, mga kumare kong tigang, kung lagi na lamang kayong, yun na nga, hindi mapagkatulog sa gabi. Ah? <laughs>